Where the hell's my car, Jason? Andiyan na yung kotse ni Kuya.
Ah, sandali lang, Mayor. Parating na yun.
Santino! Halika dito. Alam mo kung nasaan kapatid mo? Nasaan ang kapatid mo?
Hindi ko alam. Dito ako nakatira, di ba?
<laughs> Sasagot ka pa talaga, kid? Ha? Ang kapal din ng mukha mo, bastusin ako sa sarili kong bahay. Sabihin mo sa akin saan posible nagtatago si Tanggol.
Ang kulit mo rin pala eh, no? Di ba sinabi ko hindi ko alam? Matagal na kaming hindi nagkikita.
Huwag mong pagtakpan niyang kapatid mo, Santino. Ngayon, kung ayaw mong matuloy yung paghihirap mo sa bahay na to, sabihin mo sa akin, nasaan si Tanggol? Kid, hindi ka ba talaga nakakarinig? O sadyang bingi ka lang talaga? Oh my God, kid. <laughs> No, no, no. Stay there. Stay there. Diyan ka nararapat, hampas lupa! That's right. Stay there.
Kuya!
What?
Santino! Santino! Ano ba? Tama mo yan. Kumain ka nga. Kuya naman kasi, ano na naman ginawa mo?
Shut up! Huwag ka na makialam dito, Erica.
And why not?
Miguelito.
Ma, I was just asking Santino here rather nicely kung nasan si Tanggol.
Erica, yun naman pala eh.
Ma, do you think I'll believe Kuya? Eh mula na umuwi kami dito, lagi niyang binubugbog si Santino. Naghahanap lang yan ng rason para saktan uli si Santino.
So what?
Ano bang trip mo, Kuya?
What?
Hey, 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 hey. What's going on here?
Si Kuya malamang naghahanap lang ng rason para saktan na naman si Santino eh.
I have a very important appointment. I have to go. Yung anak mo, ah.
Ah.
I have to go, I have to go.
See you later, Kuya.
Jackie!